Guys, this is Mhommie Apple again. Ayan nga, pinagbigyan na naman ang hilig ng mga bata. Ang hilig na walang halong ligalig. Kaya nga yan, pinasyal namin ang mga bata pagkagaling ng eskwelahan. In-enroll ko na nga ang aking panganay at yung mga pamangkin ko naman ay in-enroll ng kanilang nanay. O, di ba may pa-post-post pa dyan ang aking pangalawang anak. Ayan nga, naglibot-libot lang kami rito at ipapasyal lang namin sila dahil wala naman kaming pera.
Wala na yung 100 na binigay ni Nugnog kasya lang sa 7-Eleven puta, dalawang ano.
Kaya ayan, hanggang tingin-tingin lang kami talaga at nagbo-voice over ako rito, may mga maiingay na bata talaga. O, di ba?
Oo.
Nagtuturo nga sila dyan kung paano makuha yan at sabi nila, iisang ipit na lang daw malalaglag na yan.
Dalawa yun, 10 piso, dalawa.
At pinakita ko sa kanila yung mga nakakakuha ng manika talaga. Sana all lang talaga nakakakuha ng manika. O, di ba? Sila lang kasi ang nakakuha dahil marami silang token, kami wala naman kaming token.
Isa lang yan. Hindi, isa lang, isa lang.
O, di ba?
Hinulog ko lang naman, tag piso.
Sana all talaga, baka naman. O, di ba?
Hoy, akin na yan, saan may hulog yan?
Kaya nga ayan, o, di ba nag-test pa sila dyan, akala nila mahuhulog nila yan, akala nila maloloko nila yung hulugan dyan ng token.
Wala na.
O, di ba?
<laughs>
Mga pasaway na bata ay mangungulit talaga makabili ng token. Akala nila may dala kaming pera, may pa-post-post pa nga dyan ng pamangkin ko na yan. Ayan nga, ay galing silang mga taga Leyte at mag-i-enroll sila rito sa Maynila.
Huwag mo ilaglagan dyan, akin na yung token, akin na yan.
Kasi nga ang mama at papa nila dito rin magtatrabaho, kaya dito rin sila mag-i-enroll.
Huwag mo na laglagan yan, huwag mo na hindi nilalaglagan yan.
Ayan nga, naglibang-libang na ang mga bata na pagbigyan na naman ng hilig na walang halong ligalig. Ayan, nag-ikot-ikot lang kami dyan. Kaya nga, ayan, lilibangan namin sila dahil wala naman kaming pera. Hanggang dyan lang sila sa laro-laro. Yun guys, nandito na tayo sa airplane. Kaya nauwi na tayo ibang bansa, Sheda, o, di ba? Charot-charot lang yun.